Ah, okay, sige. So, alamin natin sa mga kinauukulan. At muli, ang uh, pagbati sa lahat ng ating minamahal ng ating, uh, of course, ang ama ng lalawigan, Governor Oyie Matias Umali, at ang ating susunod na Vice Governor. Pag, kaya kayo mag, magtataka kayo, aray ko. Eh, pati yung mga pulis ang pumasok na sa loob ng bibig ko. Ang ating susunod na Vice Governor, Kuya Lemon Matias Umali. Palakpak naman po. At syempre, ang aming nag-iisang bukal po ng Alagang Umali, handang maglingkod. Buhay man o kaya niyong sagutin yan. Pero sa buhay, maglilingkod. Kahit nasaan, kaya maglingkod. Bukal J, R B N Ilagan. At syempre, ang ating muling ibabalik bilang ating tinig sa ikatlong distrito, Congresswoman Cherry Domingo Umali. Ayan ha. Yung mga nandyan po. Yung mga nandun po, kakaunti lang po yung pumunta doon sa link ko sa itinuro kong lugar. Mas mauna po kayo tatanggap pag doon kayo nakaupo. Ay, nakatayo po. Ha? Ayan, ginawa na po namin gabi nang sa ganon ay, uh, pero malamig naman po ang panahon. Para po uh, alam na po namin na darating kahit yung mga naghahanap buhay, makakarating po. Ah, Sir Bot, ito ba nakaramdam na ito ng mga... Taas nga po ang kamay lahat ng mga miyembro ng Alagang Umali! Ay, alagang. Yung po hindi Alagang Umali, taas ang kamay. Ayan. Nakaramdam na. Hello, sir. Wala pa ba itong ano? Hops? Wala pa. Ay, inaayos pa yung master list. <laughs> Taas nga po yung fifty fifty. <laughs> May ganun ako, may fifty fifty ako, may thirty seventy, ganun. Alam nyo na pinag-uusapan namin ni Sir Bot. At malugod po namin kayo wini-welcome sa tahanan po ng aming kasama, Engineer Bot Balino. Palakpakan naman po natin. Buong Aduas dito, sir. Aduas Sur, tapos Aduas Norte dito din. Oo. Muli po, ah, dito po tayo ay, ah, alam mo, Sir Bot, parang last year lang, hindi ko alam kung anong buwan ta, tumanggap sila ng ah, bigas na twenty-five din ata. Tapos yung five kilos ay binahay-bahay po ni, ah, parang ako din ang kasama dito. Umikot-ikot, umabot kami ng alas nuwebe ng gabi. Umikot ang inikot namin ito, di ba anak, ano? Inikot namin ito sa pamimigay ng lima-limang kilo kasama si Mayor Doc Anthony Umali. At ngayon, ha? Nasa ikalawang linggo pa lang tayo ng buwan ng Enero. Eto, tatanggap naman naman kayo ng sako-sakong bigas, twenty-five kilos. At kanina nga, ngayong araw na ito nagsimula ang pamamahagi po, hindi lamang po dito sa lungsod ng Cabanatuan, kundi sa lahat po, ha? Sa buong, uh, halos buong lalawigan po ng Nueva Ecija, kami po kayo ng umaga ay nasa lungsod ng Palayan. Meron po nagpapamigay sa bayan ng Llanera.
Apat na barangay po doon. Sa bayan din po ng San Leonardo ay namamahagi din po ng bigas ang ating minamahal na Governor Oy Matias Umali. Tuloy-tuloy na po ito. Ha? Hindi naman po tumitigil ang pamamahagi ng bigas ng ating minamahal na Gov Oy. Siyempre, kasama ang ating Congresswoman Cherry Domingo Umali. At mamaya po, ah, sa ilang sandali, ngayon naman po, nagpapamigay kasalukuyan doon po sa may Mayapyap Sur. Tama ba ako, Sir Bot? Mayapyap Sur. Ngayon naman po, twenty-five kilos din, parang nung uh, isang araw na meron din mga barangay na tumatanggap pa rin po ng five kilos per botante. Ito pong twenty-five kilos is para po per bubong, Sir Bot. Ano? Yung pong five kilos ay per botante. Ayun po ang pinamimigay din. Nagkakaano na nga po eh, tawag dito, nag-overlapping na. Kuminsan